Hello mga amiga, dito tayo sa bawal daw maingay. Bili tayo ng Chipipay pizza. Meron silang halaman na fake, si Papagad. Tapos maraming langaw. <laughs> Diyan. Punta tayo dyan. May CR. CR, may CR. Bagong building to mga amiga. At may halaman na nga sira na. Sarado?
Hindi. Tagal ko.
Ah. Tapos ayan po yung pero lang Chipipay.
Pipay.
Ayan. Andito na tayo. Ay, ang daming tao. Ano dyan? Po. Chipipay.
Kaya ko ginawa
Ito, di ba? Ito yung binili ni Kuya ng Ayan ba yon?
ito.
Barkada Combo. Maghintay pa tayo ng 30 minutes mga amiga. 30 minutes pa.
Andun lang pa ng Garcias ah.
Ayun. Saan?
Kita ko sa'yo.
Hmm? Layo, layo.
Malapit lang ito.
Ang init. <laughs> Ang init ng mas, mga amiga.
Ito.
Ano kasi yon?
Chipipay.
Combo. Uy, ang linaw ng ano mo, camera mo.
Ay, nakalayo, naka-zoom yan ah. Eh, mama.
Laika.
Ay, pero.
Ay, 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 ay. Suplada na si Lyka mga amiga. Hindi na sumasali sa ano, vlog.
Kaya ko naman sila.
Na ano niya yung, ano niya, hikaw niya na. Magkano yan? 80 pesos?
23.
23 pesos?
Ah, 60 pesos lang yung ano. 60 pesos lang ito.
Ah? Ang mura. Mahal pa yung ano. Ayan, mayroong order ng ano, nandyan.
Mayas flower.
No? Ayan po yung Chipipay, yung ano nila. Tapos may bahay doon maganda mga amiga, oh. Doon yung eskwela nila Lyka, doon banda. Suki kong itlog dyan.
Ba't may sunog?
Saan sunog?
May usok eh.
Ah, usok lang yun. Diyan, maghintay lang tayo ng 30 minutes. Ang sarap niyan mga amiga. Ang sarap ng ano nila.
Tapos may halaman dyan sa tabi. Tapos nakaupo tayo. Mag-hi ka. Hi, Hikaw.
Hi.
Dalaga na si Lyka, mga amiga. Hindi na siya baby. Dalaga na siya. Nung nag-ano siya, 14. Ay, 14. <laughs> Nag-11 siya. Nagdalaga na siya.
Super 15 na ako. 10?
10 pala. 10 pala siya nag-ano. Bago siya mag-11 ay.
October 21.
Hindi ako sanay na walang mask. Tagal natin hintay dito, 30 minutes. Masunog-sunog na yung mukha natin dito. Masarap yan, mga amiga. Yung unang bili ng anak ko ay ang sarap.
Daan tayo doon.
Hindi, dito na tayo, mag-trike tayo dyan.
Asan yung trike dyan?
Meron dyan.
Yung trike dyan.
Ah, doon pala. Pabalik tayo. Eh, nilagay ko na naman yung mask. Ilagay natin sa ating kamay. Nasaan yung payong, be? Baka makalimutan. Meron akong vlog, mga amigang kumain kami doon sa Angeles.
Ayan, oh, may birthday ma, oh, may Happy birthday!
Hindi ko pa na-send kasi puro music tapos i-voice over ko pa. Pinakaayaw ko yung ganun. Voice over. Ayan o. Pizza. Yummy. Ito na ang ating pizza. Ang bango, mga amiga, ang bango. Tapos may libreng soft drinks, Coke. Libre siya, isang Coke. Ha? Ayun lang ang nakaakyat sa building na to. Maraming ano. Ganda ng tiles nila. Pwede nga nito sa atin, be.
Yeah.
Tiles na ganyan. Gaspang. Pero parang kahoy. Oh, ay, ang ganda ng hagdan. Galing ng contractor dito, ah. <laughs> Ay, engineer, ay ano. Oh, basta. <laughs> Paggawa ng bahay ay building. Ganda. Ganda ng ano, tiles. Tapos, lupa na din eh. <laughs> Dito na tayo. Sakay tayo ng trike. Sila payong, kuya. Ouch. Bye. See you sa bahay. Ay, doon pa dapat. O, bigay mo na yung bayad. Dito na kami, mga amiga. Diyan na yung pizza na. May libreng soft drinks.
Bahay ng ate ko. Tapos mga halaman. Mga halaman. Ito na po yung pizza. Nandito na po si Pipay.
Here you go.
Si Pipay. Si Pipay. Buksan natin, mga amiga. Ay.
Dapat pala bumili ka ng ice cream.
Uy, sana may ice cream. Hindi, yan lang binilin mo eh.
Bili ka ng ice cream.
Charan! Uy! Ang sarap, mga amiga.
Tara, manood na tayo.
Andito na tayo, mga amiga. Ayan. Pizza!
Tayo ng shake water and
May libreng soft drinks.
Dali, picture mo ako. Yan, libre.
Ah.
Mo yan.
Hawak mo. Hawak mo yung pizza. Buhat mo. Sure tayo. Ayan. <laughs> Yung hikaw lang talaga yung inaano niya, piniplex niya. Manood kaming movie. Habang anong panoorin natin? Yung
Shake, rattle and roll.
hindi, yung pinanood ko, yung sinabi ko, tignan mo kung nandyan na.
No! Wala na. Wala pa yun.
Wala pa yun, tagal naman.
Matagal pa daw.
Hugas ka muna ng kamay, be. Kain tayo, mga amiga.